Wow, mamana taron mga idol. <laughs>
Ayun oh, ang pogi mo.
So karon mga idol, ang atong content ron mag night spear fishing ta mga idol kay murag kay dugay ang tawag kabalik og spear fishing mga idol, no. Og una natong dive mga idol, nakita ta kubutan. Nagpatugtog. Ah, sure ball na sure ball mga idol. Basta inani mga isda mga idol, mga kubutan, sure ball na to kay lami ra sa. Kung mga idol, nartay shout out nga atong newest followers nga wala lang iba kundi si Idol Daniel Matias, shout out sa iyo sir, idol, watching from Southern Leyte. Kung gusto niyo mga idol ma healthy lifestyle mga idol, i-follow niyo si Sir Daniel Matias kasi nagpaano siya nag-gym yan idol. So yun, i-follow na lang idol si Sir Daniel Matias. Og karon mga idol, katong i-share ball ning atong kuha mga idol kay first time nato ning dive, first time pud kuha mga idol ka mana atong i-secure dyan sig maayo idol kay lami ra ba kini nagsag tinuwa. Og diri mga idol, kaduhang dive na to nakakita ta og kanang tiki-tiki kung tawagin sa iba, pero dito sa amin mo ni gitawag og banghutin mga idol. Ambot kung anong tawag mo pala tiki-tiki. Iba man yung tiki-tiki sa amin kasi tawag dito tiki-tiki sa amin butanding, yung iho ba kung tawagin sa amin. Naon sa nakuno ni. Awa ka man lagi. Hawa dia. Og dito mga idol, pangatlong dive ko mga idol, beta na to makaigo pa ta UMC sipyat ni sibog man. Ah, balik ko pa idol, balik ko katong straight on. Nagtingala ko mga idol ba nagtutakilid mo to, nagjangab-jangab naman to, man gyud maigo nga perti mo to tong lapara. Ah, naon sa nakuno ni. Hawa dia. Medyo maulawan man ta Nicole oy. Og direng dapita mga idol tong gibalikan atong gipana. Oh, straight na gadyon, posible gadyon masipyat pa perti tong lapara. Posible na gadyon mga idol, di na jud mo to og di masipyat pa.
Ayun oh, ang pogi mo.
Wow! Og dito banda mga idol, senior talaga tayo mga idol, nakapana tayo ng nokos mga idol, medyo malaki na. Bisang medyo lubog-lubog ang dagat mga idol, pero nakapana gyapon tayo idol, manggisurtian gyapon ta mga idol. Oh, dako na po siya mga idol, murag pagpad kada ko ni siya mga idol. Oh, murag jud lipay-lipay jud ko ni dapita mga idol kay makasud-an gud ta mga idol. Lami ra pud ni sa mga idol kay tamis kayo. Ah, di ara magalod. Kasaba. Kasaba, nakasaba ta. Oh, dokos. Sabahad dun idol. Sabahad.
Mao ra din kuha na mga idol. Tagabuknokos, danggit, og buko-buko na sulid-sulid ni danggit. Niundang ko kay kalubog man. Nabawod pod. Natay mo ni tangigihon nga kuan. Sa nga ni kanang muong dagko. Kachamba po ta guys og kuan. Noko sa kabuok. Na. Dako-dako na, dako pad.